Sinabi ni Sir Dotong, napakahirap po pag purong Tagalog po ang ating sasabihin. So, ang ating pong tagapagsalita ngayong hapon ay anak ni Ginoong Eduardo Abril Bautista at Luz Valbuena Bautista. Ipinanganak po siya sa Ibaan, Batangas. Naninirahan sa Sitio Parang Isa, Banaba Center, Batangas City. Siya po ay nag-aral sa Banaba South Elementary School, Banaba South, Batangas City, Banaba West Barangay High School, Banaba West, Batangas City, Batangas State University, the National Engineering University, Batangas City, ng mga kursong Technical Vocational Education noong 1995, a Bachelor of Science in Industrial Education, 1999, Master of Arts in Education, major sa pagtuturo ng Filipino, 2004. Sa Philippine Normal University, Taft Avenue, Manila, Doctor of Philosophy, major sa Filipino. Siya po ay nagturo sa Batangas State University, Balayan Campus noong 1999 hanggang 2003. Golden Gate Colleges, 2004 to 2006. Lyceum of the Philippines University, Batangas, 2005 to 2016. Alangilan Senior High School, June 13, 2016 to 2019. Part-timer din po siya sa Casa del Bambino Montessori, 2016 to 2019. Sa Graduate School Department po naman ay sa College of Teacher Education, Batangas State University, the National Engineering University, mula po noong 2018 hanggang sa kasalukuyan. At the Golden Gate Colleges, mula po noong 2018 hanggang sa kasalukuyan. Mga dinaluhang seminar, meron po sa local, regional na pagsasanay, national na palihan, international na pagsasanay. Siya po ay kasapi ng Pambansang Samahan ng mga Tagapagtaguyod ng Filipino, PASATAF, Samahan ng mga Guro sa Intelektualisasyon ng Filipino, SAGIF, International Organization of Educators and Research Incorporated. Siya po ay manunulat ng Gramatima Publishing Incorporated, Pangasinan State University, Academically Inclined Materials, Nueva Ecija, San Jose City. Ang kanya pong mga naisulat, komunikasyon sa akademikong Filipino, pagbasa at pagsulat tungo sa pananaliksik. Siya po ay tagapayo, panelista ng mga research sa Filipino. Tagapagsanay or coach po siya sa pagsulat ng sanaysay, pagbigkas ng talumpati, pagsulat at presentasyon ng saliksik sa Filipino.
Siya po ay nagiging tagapagsalita at hurado sa pananaliksik sa Filipino, Buwan ng Wikang Pambansa, School Learning Action Cell, Transformational Leadership at Reflective Practices. Isa po siya sa mga ulirang guro sa Filipino 2018 sa buong Pilipinas. Sa kasalukuyan po, siya po ay Education Program Supervisor o pansangay na tagamasid sa Filipino sa DepEd Batangas City. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo, Dr. Demetrio Balbuena Bautista.
Magandang hapon po. Maligayang pagdating, maligayang pagbabalik ng mga mag-aaral at mga guro sa Lyceum of the Philippines University. Tuloy po kayo. Ari yata po ay naka-spotlight. Tama po ba, Doc Arnie? Yan. Kita ako? Nakikita niyo ga po? Yan. Gusto ko naman kayo mangiti sa pagtindig ko din sa harapang ari, o sa tanghalan o entablado din at kasama ang aking pagbati ng may paggalang sa inyong lahat. May spotlight. Hindi po yata ako sanay sa may spotlight. Sanay po ako sa may spot, walang light. Okay po. So bago po ako magpatuloy, sabi ko, napansin ko sa dami ng mga tagapakinig, tagapanood, parang ako'y kakabahan. Sa dami ng naririto, nakatataba ng puso na kayo ay makasama ngayong hapon. Pero bago po ako magpatuloy, mga mag-aaral, binabati ko po kayo sapagkat kitang-kita sa inyo ang pagpapahalaga sa wikang Pilipino. At sa mga guro ko pong naririto, mga gurong naririto sa harapan, sa pangunguna ng ating dekano, Dr. Arnie Villena, ang ating kaagapay o katuwang sa pamamahala ng mga gawaing may kaugnayan sa saliksik, Dr. Doto, si Dr. Beverly Kaiga, Na ngayon ay tagapangulo sa Paaralang Graduado, isa sa mga, tama po ba? Yung PhD o ano pa man, bahala na, basta siya isa sa may tungkulin. Hindi ko na po talaga maisa-isa't kita kung kadami na. Ito pong sunod na, hayaan niyo po akong batiin ko ang mga narito dahil sila ay nakasama ko at sila po'y naging estudyante ko. At si Dr. Ivan, gusto ko pakitayo muna yung aking tinatawag, Doc Arnie. Pakitayo po para makita kayo. Yan, pasalubungan po ng palakpakan. Yan. Oh, mamaya ko babalikan yung mga katabi. Si Dr. Goto. Hello, sir. Yan. Kaway-kaway naman po. Dr. Beverly Kaiga. Yan, sa mga estudyante po, baka po sila yung inyong maging guro. Ito po ay isa sa mga naging estudyante ko mula sa komunikasyong pangmadla. Tama po ba? Dr. Ivan Paz, tama po ba? Yan. Si Dr. Pelobello, hello po, pakitayo po. Yan ang reyna ng TikTok. Tingnan niyo ha. Kanya-kanya tayo. Kasi gusto kong mula doon sa wika ng kapayapaan, kung papaano papasok ang saya ng isip at damdamin ng bawat isa. Ang bagong nagtapos po ng doktor din, Dr. Mauhay. Yan. Ang ating pong tagapangulo ng mga wika at panitikan, Ma'am Palay. Si Dr. Chen Tamayo sa Soksay. Yan, batiin niyo po sila. Kasi ang mabati ninyo nung pagngiti ay hindi na po lugi dahil nagkaambag kayo sa inyong kapwa na kayo mapangiti lagi at suklian din kayo ng pagngiti. Dr. Ellen Magadya. Yan po may English kung ano pong subject. At ang dati pong dekana nung ako'y naririto pa, kasama po niya si Dr. Reyna Garcia. Yung din po dati, wala si Ma'am. Dr. Imelda Ang. Yan. At si Sir Julie Gupo. Kasi talagang ang palakpak doon ay matindi-tindi yata. Ito kay dinadaan sa malakas na palakpakan. At isa ko pa rin po sa naging estudyante dito ay si Sir Edge Ang. Yan. At may isa pang ma'am na bago, pero ma'am po, pakitayo na. O sino pang kasamahang ma'am, kasi bago na po siya dito at iba pang mga guro na naandito na makakasalamuha, makakapalagay ang loob ng bawat